Great day, mabuhay! Welcome to AI VoiceMaster. I'm a Dub Voice Master. Tara na!
Rebolusyon ng AI, binabago ang ating mundo. Ang mundo ay mabilis na nagbabago sa bilis na hindi pa natin nararanasan noon. Isang makabago at matinding anyo ng katalinuhan ang umuusbong, ang Artificial Intelligence o AI. At ito'y lumalago ng napakabilis. Binabago nito ang paraan ng ating pamumuhay, pagtatrabaho, at pakikipag-ugnayan. Sa AI, lumilikha tayo ng mga matatalinong ahente. Mga ahenteng kayang mag-isip, matuto at kumilos ng kusa. Kaya nilang suriin ang napakalawak na datos. At dahil dito, natutuklasan nila ang mga pattern na madalas hindi natin napapansin. Isang teknolohiyang may kakayahang baguhin ang napakaraming industriya.
Mula sa kalusugan, sa transportasyon, hanggang edukasyon, ang AI ay handang hubugin ang ating mundo tungo sa mas maganda.
Nangangako ito ng solusyon sa komplikadong mga suliranin at ng mas maginhawang pamumuhay. Ngunit, dala rin nito ang panibagong mga hamon. Habang tinatanggap natin ang mga posibilidad na dala ng AI, mahalagang pag-isipan ang mga panganib at ethical na aspeto nito. Sa larangan ng medisina, binabago ng AI ang paraan ng pag-aalaga sa pasyente. Nagbibigay ito ng pag-asa at inobasyon. Ang mga AI algorithm ay kayang suriin ang medical images ng may kamangha-manghang katumpakan. At sa prosesong ito, nakapagliligtas ng buhay. Dahil dito, mas maaga at mas epektibong nadidiagnose ng mga doktor ang mga sakit, binibigyan ang mga pasyente ng bagong pag-asa para gumaling. Maging sa operasyon, tinutulungan na ng AI-powered robots ang mga surgeon sa pagsasagawa ng masalimuot na mga procedure nang may di matatawarang katumpakan. Dahil dito, mas banayad ang proseso ng operasyon. Mas mabilis ang paggaling ng pasyente. Sa transportasyon, nagaganap na rin ang makasaysayang rebolusyon sa tulong ng AI. Ang mga self-driving cars. Hindi na lang pantasya sa hinaharap, nariyan na sila, binabago ang ating araw-araw na biyahe. Ang AI ang nagpapagana sa mga autonomous vehicle na kayang magmaneho ng ligtas at mahusay. Binubuksan nito ang pinto sa mas ligtas na hinaharap kung saan nababawasan ang aksidente, lumuluwag ang trapiko, at mas maraming taong makakagalaw ng mas malaya.
Isang mas matalino at mas ligtas na syudad ang inaabot natin.
At sa edukasyon, umaalagwa rin ang AI, nagbibigay inspirasyon sa bagong henerasyon ng mga mag-aaral.
Sa AI-powered tutoring systems, natatanggap ng bawat estudyante ang personalisadong pagkatuto na akma sa kanilang estilo ng pag-aaral.
Nakakatanggap sila ng gabay at aral na talagang tumutugma sa kanilang pangangailangan. Siguradong walang naiiwan. Bukod pa rito, nai-automate na rin ang mga gawaing administratibo. Mas nabibigyang diin ang pagtuturo, hindi ang paperwork.
Kaya mas napagyayaman ang karanasan sa pagkatuto.
Tunay ngang makapangyarihan ang benepisyo ng AI.
Sa pamamagitan ng automation at mas mahusay na sistema, naiaangat ang kakayahan nating lahat. Nagbubukas ito ng mga panibagong trabaho at industriyang hindi pa natin lubos maisip ngayon. Mula sa pagbabago ng klima, sa paglaban sa kahirapan hanggang sa pagtuklas ng lunas sa sakit, makatutulong ang AI. Ngunit sa bawat kapangyarihan, may kaakibat na pananagutan. Isa sa mga hamon ang posibilidad ng pagkawala ng trabaho. Habang umuunlad ang AI, may mga gawaing maaaring kunin nito mula sa mga tao. At ito'y maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa ating job market. Isa pa, ang usapin ng ethical na paggamit ng AI. Halimbawa, sino ang mananagot kung magkamali ang isang AI system? Paano natin titiyakin na ang AI ay magiging puwersa ng kabutihan? Mahalaga ang mga tanong na ito at sabay-sabay nating kailangang tugunan. May pag-asa at may paninindigan. Narito na ang AI revolution at punong-puno ito ng posibilidad. Isa ito sa pinakadakilang hakbang sa kasaysayan ng sangkatauhan.
Ang mga desisyong ginagawa natin ngayon ang huhubog sa kinabukasan.
Kaya't napakahalaga na salubungin natin ito ng may malinaw na pananaw at responsibilidad.
Dapat tayong magtakda ng mga ethical na gabay at regulasyon para sa paggamit ng AI.
Kailangang masiguro na ang pag-unlad ng AI ay maglilingkod sa buong sangkatauhan. Ang kinabukasan ng AI, tayo ang may hawak. Nasa atin ang kapangyarihang hubugin ito, gamit ang layunin at malasakit. Sa pagtanggap natin sa parehong potensyal at hamon ng AI, makakalikha tayo ng kinabukasan kung saan ang AI ay katuwang ng tao sa pagbabago ng mundo tungo sa mas mabuti.
Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.
Salamat sa pakikinig at magkita-kita tayo sa susunod na episode.